Oh, banday mo. Tira tres na tayo mga lods, ha? Puro na posisyon mga lods. Shane Acebar, puro na po. Gandang ginawa mga lods. Umabot talaga mga lods. Ang gandang ginawa preparation mga lods, ha? Open ball pa na tayo mga lods, ha? Open ball na po. Binaklas na po ni Motmot yung tako niya mga lods, ha?
Ayan, baklas na naman tako si Motmot ha.
Binaklas na po.
Binaklas na po. Dahil open ball na po para kay Shane. Balls. Ayun, ginawa.
Wow! Tira size na tayo mga lods. Tingnan natin kung epektibo yung baklas tako ni Motmot mga lods, ha?
Grabe, hay. Ayan mga boss.
Binaklas na talaga mga lods.
Binaklas na ni Motmot ha. Ang kanyang sandata. Ayan. Panoorin po natin kung epektibo ba mga boss. Baklas tako is the key. Na lang dito mga boss. Motmot. Balik po tayo. Ayun, tinulak lang ni Shane. Ano, pinarating lang.
Wow! Apat na bola lang tayo mga lods.
Grabe hay.
Tira city na po tayo.
Apat na bola na lang mga boss ha, for the win. Shane Acebar. Ang leading. Ayun, sinimplihan na lang ni Shane.
Yun lang, tatlong bola na po. For champion na to mga lods, ha? For champion na position dito mga lods.
Tatlong bola na lang talaga mga boss. Tatlong bola na lang. Binaklas na po yung tako.
Patapos na po tayo mga lods.
Sandata ni Motmot.
Gabihay talaga mga lods, ha? Ginawa ni Shane mga lods.
Ayun, grabe.
Ganyan mga lods mga lods.
Dalawang bola na lang.
Dalawang bola lang po. Last two balls lang tayo mga lods.
Dalawang bola na lang ha.
For champion na position mga lods.
Dalawang bola na lang for the win. Grabe naman talaga.
Dalawang bola na lang po.
Dalawang panoorin na lang po natin.
Magkaalaman na tayo mga lods, ha? Dalawang bola lang.
Ano?
Ay, isang bola lang.
Isang bola na lang talaga, mga boss.
Last ball na tayo mga lods.
Uy, grabe naman talaga. Shane Acebar. Last ball na ha.
Last ball na ba tayo mga lods ha? Tingnan mga crowd mga lods.
Last ball na po for the win.
Last ball na po.
Ano? Ano? Grabe, high naman talaga. Panalo na po si Shane Acebar.
Champion ha? Champion po si Shane mga lods ha. Panalo ba panalo?